Ayan, hello, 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 hello. Ayan, maraming maraming salamat po ulit uh, sa lahat ng uh, uh, mga kaibigan natin sa YouTube na sinamahan ako sa aking pagsiselebrate ng birthday uh, dito sa aking uh, YouTube channel. Ayan. Unang-una, ayan, thank you kay Lord at binigyan pa tayo ng uh, buhay. Ayan, nag, uh, umabot tayo ng fifty-six years old na. Ayan, uh, hindi ko to ipagkakaila sa inyo na ako ay fifty-six na. Maraming maraming salamat. Thank you Lord sa buhay na ipinagkaloob mo sa akin. Ayan. At pangalawa, uh, sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Uh, gusto ko lang pasalamatan ang mga nagbigay ng blessing sa akin o nagbahagi ng kanilang mga blessing sa akin. Thank you, thank you kay kapatid Ceros, H K, uh, C C Mix Vlog, S M B Nak, thank you, Nitch T V. Ayan, ako si Henny, uh, kapatid, Alina Javier, Leia K Vlog Nak, thank you. Uh, ka Panoncio Mary Ann, thank you Nak, salamat. Ruby T V, Merly Alexa two four, uh, kapatid, Nini Vlog, Arceli Vlog, thank you Nak, uh, thank you. Mama Jacqueline, thank you Nak. Susan Collection, uh, Jean G Vlog, uh, Danitive Igorata, Meldy Baldovino, uh, Bula Nagamay, uh, Mami Ken, ayan, Mami Ken, Jovita Russell, maraming salamat. Mine's Two Leaves, thank you Nak. Uh, Remy Som Cooking, thank you, thank you Nak. Uh, Loretonia Vlog, and uh, Nini Strong Life T V. Ayan, maraming maraming salamat sa mga blessing ninyo. Ayan, uh, si Lord na ang bahalang magbigay or uh, magbalik uh, ng siksik at liglig na umaapaw na biyaya sa inyo. Ayan, uh, God bless sa inyong lahat. Thank you, thank you talaga. Ayan, uh, uh, sa lahat, sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa dito sa aking YouTube channel. Ayan, pumapasok at uh, sinasamahan ako tuwing aking uh, live streaming. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, thank you, thank you talaga ng marami sa inyong lahat.
Uh, God bless and uh, more power sa inyong mga channel. Ayan. Thank you, thank you talaga guys sa inyong mga support. Ayan. Uh, si Lord na ang mga ang bahala na magbigay sa inyo o, o magbigay sa inyo ng uh, uh, magbalik ng mga blessing na ibinahagi nyo sa akin. Muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At uh, thank you, thank you. Maraming salamat. God bless po. Ayan. At ako'y uh, taos pusong nagpapasalamat sa inyo. Thank you very much. Maraming salamat. Bye-bye. Ayan. Love you all. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye.